Oh, positive ka pala, Ikay. Buntis ka?
Hindi ko nakikita sa iyo yung reaction. Hindi po, hindi ko po alam kung bakit ganito. Hindi ko po alam. Eh, mali po yan. Kahit magpa-check up pa tayo ganito. Bakit walang ganun kung wala kang ginagawang masama?
Education po ako, may lumaplap pa sa'yo. Ha? Baby.
Nagkagulo si Eka at Tyronia sa bagong episode ng Toro Family matapos magpositibo ang pregnancy test na isinagawa ni Eka habang naglalaro sila ni Tyronia. Sobrang nag-alala ang anak ni Toni na si Tyronia para sa itinaturing nilang kapatid na si Eka. Matapos na magkaiba nga ang resulta ng pinaglaruan nilang pregnancy test, dahil negatibo ang kay Tyronia. Samantalang ikinagulat nila na positibo ang resulta ng kay Eka. Naglalaro lang lamang ang dalawa, nang maisipan ng dalawa na gamitin ang pregnancy test. Kaya naman sabay nilang isinigawa ito. Samantala, hindi nga nila inaasahan ang mga naging resulta ng pregnancy test. Dahil dito, ay ilang ulit na isinagawa ni Eka na subukan ulit ang isa pang pregnancy test. At sa tatlong test nito ay ang isa ay negatibo at dalawa ang positibo. Makikita rin sa reaksyon ni Eka sa ikinatakot niyang resulta, ngunit wala man lang siyang explanation tungkol dito, dahil alam niya di umano sa kanyang sarili na wala umano siyang ginagawang masama. Saad pa ni Tyronia kay Eka, "Ate, dalawang positive, ano nga bang nangyari? Wala ka pong ginawa, meron isang error. Pero dalawang positive." Sagot naman ni Eka dito, "Baby, hindi ko po alam, wala akong ginagawa, hindi ko alam kung bakit nagpa-positive yang dalawa." Ngunit kinulit naman ni Tyronia si Eka, dahil nag-alala ito na baka meron di umanong nangyari kay Eka, na itinatago lamang ito sa kanila. Mga pahayag pa ni Tyronia, "Hindi mo po alam, ate? Wala ka po talagang tinatago. Kanina ko pa po tinatanong kung meron po ba. Kasi meron po ako education. Alam ko po yun. Ayaw ko pong mag-ano ha. Pero malalagot ako pag hindi ko sinabi kay mommy ito." Sa kabila nga ng pakiusap ni Eka kay Tyronia na wag na sabihin kay Mommy Oni ang tungkol dito, na sigurado naman di umano siya na nagkamali lamang ang pregnancy test. At ipinaalam pa rin ito ni Tyronia kay Toni at Mama Marie dahil nag-aalala nga di umano siya na baka may nangyari kay Eka na hindi nito sinasabi. Kaya naman sa teaser ng kanilang reality show, makikitang kinausap ng Toro family member si Eka. At makikita rin na tila nagagalit na rin si Mama Marie. Dahil kung sigurado umano si Eka na hindi siya nagdadalang tao, ipagpipilitan niya ito, at magsasuggest nagmagpa-check up sa doctor upang mapatunayang nagkamali lamang ang resulta ng pregnancy test. Samantala, sa susunod pa na episode malalaman kung ano nga ba ang totoo dahil makikita rin sa kanilang teaser na bumisita na sila sa doktor at ipina-check up na si Eka.